Sa detalye ng mga balita, ipinasilip ni Cavite Representative Kiko Barzaga sa isang video nitong Miyerkules, October 8, ang dokumento ng ihahain umano niyang impeachment complaint laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Sa kanyang Facebook post, sinabi ni Barzaga na ang hakbang ay dahil umano sa pagtataksil sa tiwala ng publiko. "May surprise ulit ako sa inyo, the Marcos impeachment complaint. Under the grounds of betrayal of public trust, I am filing an impeachment for President Marcos," ani Barzaga sa kanyang video sa Facebook. Dagdag pa niya, oras na mapatalsik si Pangulong Marcos, mabibigyan na ng daan ng investigasyon sa mga maanumalyang flood control project. Umaasa si Barzaga na patatalsikin kaagad ng Kongreso ang Pangulo upang mahabol na ang mga sangkot sa flood scam, sabay sabing "Bye bye Marcos."